Sa pamamagitan ng gabay na ito, mabibigyan kaalaman ang mga manggagawa sa sektor ng agrikultura, partikular na ang mga magsasaka tungkol sa mga tuntuning pangkalusugan upang maiwasan ang anumang aksidente. Tamang paggamit ng pestisidyo. Huwag gumamit ng pestisidyo ng walang sapat na kaalaman. Mahalagang basahin ang etiketa, tignan ang tagubilin at ang mga ipinapayong paraan bago gamitin. Obserbahan ang lagay ng panahon, partikular ang direksyon ng hangin. Ugaliing magbomba ng hindi pasalungat sa hangin. Hindi nire-rekomenda na gumamit o magbomba ng pesisidyo ang mga bata. Isarado ang bahay kung may nagbobomba malapit dito. Laging hugasang mabuti ang kamay at parte ng katawan na maaaring nabahira ng pesisidyo pagkatapos gumamit o magbomba. Ihiwalay ng labahan ang mga kasuotang ginagamit sa pagtatrabaho sa bukid, lalo na ang ginagamit kapag nagbobomba ng pestisidyo. Bandian kung maaari bago tuluyang labhan. Ang gabay na ito ay hatid sa inyo ng Fertilizer and Pesticide Authority. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa FPA website o mag-email sa info.dafpa